Dahil ako may dadating na bisita nga pala galing sa Pilipinas, ay inumpisahan ko muna ngayong umaga ang paglalaba.
Dahil
Dahil ayaw kong dumating sila, natambak ang aking mga tubal. Diyos ko po, Rude, ang tubal nga pala ay maruruming damit. Ay napansin ko ay napakanipis naman ang aking damit. Ay siguradong siguradong mapapagalitan ako ng aking asawa dahil ang switch ng washing machine ay napakataas. Kailangan ko talagang gumamit ng pangsungkit. At isinunod ko na ang pagtutupi ng damit. Talaga namang pandalas ang inyong kaulam at talagang halos ay wala ng oras. Kailangan mabilisan ang trabaho.
ay talaga.
Talagang kanina ko pang sinisipat ang aking suot ay manipis. Ay talagang kailangan ay ako'y makapagpalit at ako'y mauungulan nitong aking asawa pag ari nakita. Bigla naman ako'y nakadali-dali ng ganari. Akala ko na may ayos eh. Bukod nga sa ako'y may nakasalang diyan sa washing machine, ay ako'y may nakasalang din na lutuin na pananghalian naman ng aking asawa. At saka kakainin ng aking mga anak maya-maya. Iniisip ko pa lamang kung gaano kadami ang aking gagawin. Parang ako'y nahahapon na mainam ang pangyayaring ito. Ay sa merisi naman sa akin eh kahapon pang dapat ako'y nakapag-umpisa. Napaungkot ng napaungkot, hindi na natuloy-tuloy ang mga ginagawa.
Kaya
Sabi ko sa aking asawa kaninang umaga bago siya umalis, kanyang ibababa ang vacuum at hindi ko talaga abot. Yun ay dyan nakalagay sa pinakaitaas na iyan ng cabinet. Kung bakit baga naman daming-dami ng mapapaglagyan, ay doon pa sa tuktok ng bundok ay nilalagay ang vacuum. Paano kong mararating kapag gusto kong maglinis ng bahay? Ako nga pala iyamot na iyamot diyan sa aming pusa dahil wala nang ginawa kundi kulintingin ang aking cellphone habang nakatutok sa akin ang kamera. Parati nang hinahalikan, hindi ko maintindihan kung anong kanyang ibig sabihin. Saan man ako naroroon, ano man ang aking ginagawa, laging gusto'y kamali-mali. Inubos ko na lahat ang maruruming damit na labahin para kako'y pagdating ng mga inay, ay di kanila namang mga hinubad ang aking isasalang sa washing machine.
ang
Problema ko pa'y anong lalaki din itong mga bedsheets na aking tinanggal sa kama. Tatlong kama ang aking inalisan ng bedsheets. Isasalang ko pa din ito. Ay pagkaliit naman ang aming sampayan, good for one load laang ng washing machine. Ay paano ito? Ay di nga'y ako'y nagpalit na ng damit. Ang problema naman dito sa aking naipalit na ito ay buhay ang electric pay, nataas naman. Makikita naman ang aking salwal, hindi ko maintindihan kung ano talagang aking isusuot. Hindi ko naman mapatay ang electric pan at kainaman namang kabanas, kaya hindi ko maintindihan kung paano ako tutuwad sa pag-aayos nitong mga gamit na ito. Ito nga palang inaayos kong ito ay katabi ko dito sa aking pagtulog. Sa halip na ang mga nakalagay dyan mga pabango, mga kung ano-ano, ang nakalagay dyan mga Efficascent oil, mga white flower na talaga namang ramdam na ramdam ang edad ngayong mga panahong ito. Tingnan naman ninyo ang aking damit, tabyon sa lakas ng hangin, tawarin. Ay hindi ko maintindihan. Diyan sa puntong A, ako'y nag-iisip kung anong aking ipapalit. Dahil pa sa akin si Vilma Santos, oras-oras nagpapalit ng damit. Inaaliw ko nga lang ang aking sarili diyan dahil ayaw kong tumawag muna sa mga inay at nakapila sila sa airport. Magagalit yun sa akin kapag mayat maya ay aking kinukulit kung nakalusot na sa immigration, kung natapos na siya ng interview, lahat-lahat. Dahil hindi ko maintindihan kung bakit parati ako kinakabahan sa tuwing may bibiyaheng kapamilya. Totoo lang naman talaga dyan sa ating immigration lang talaga sa buong mundo, napakahirap makalusot ng mga bibiyahe, lalong-lalo na ang mga naka-tourist or naka-visit visa.
Talaga naman kahit ikaw ay may valid visa, kahit ikaw ay kompleto sa dokumento, kapag talaga namang napagtripan kang hindi palusutin ay hindi ka talaga palulusutin. Kaya naman talagang nakakalungkot din nga minsan. Digay yung iba ay alam naman nilang magtatrabaho, paano gang hindi lalabas ng bansa, wala naman ngang matrabaho dyan sa Pilipinas. Ay di naman ngayon may mga kamag-anak na tutulong sa kanila, na mag-aabyad, na mahahanapan sila ng trabaho, na sila din ay kahit papaano ay makakaraos, makakapagpaaral ng mga anak. Hindi ko rin naman maintindihan kung bakit din naman ang gobyerno ng Pilipinas napakahigpit din naman sa mga ganyan.
So
Ari na aking natapos na, ayan, ito nga pala ang aking mga gamot, ayan, ang mga sunflower, ang mga Vicks, ang lahat-lahat, ayan, ang aming mga reading glass dahil mga maiedad na hindi na makita ang mga binabasa. Ay di, ang akin munang lilimpyuhin ay itong aming kama, tatanggalan ko muna ng mga punda at talaga naman kundi sa liputin ang aking damit ay talagang napapayar ng hangin. Parang di yan ay tinanggal ko na yata ang electric fan at talaga namang hindi ko kaya. Tapos tinanggalan ko ng isa-isa ng punda ang mga unan dahil kailangan ng palitan at yan ay 2 linggo na yata hindi kami nagpapalit ng mga punda. At parang mahigit pa yata sa 2 linggo, hindi ko maintindihan. Dahil nga ako nga ay naoperahan, ay ako'y tinatamad magpalit. Ay sa bagay, dito naman talaga sa totoo lamang, ako'y nga ngayon nakaranas din magpalit parating si Ibrahim. Pero dahil gusto ako'y laging nakahiga araw-araw ngayon, ay di si Ibrahim hindi makapagpalit at dahil ayaw kong magpaabala sa pagkakahiga. Tinanggalan ko munang isa-isa ng punda at ako'y iniisip ko talaga kung papaano ko tatanggalan ng kobre kama.
Tinanghiga.
Dahil yan ay medyo mahirap-hirap tanggalin ng kaunti ay hindi ako po pwede pang magpwersa. Pero sabi ko sa aking sarili, kailangan aking tatanggalan na dahil para walang dahilan si Ibrahim mamaya pagdating na maya-maya na naman sasabihin sa akin, ay later, later. O pag nakita niyang walang kobre, o ay di mapipilitan siyang magkobre. At talaga namang pagsahihirap naman magtrabaho ho pag may kamali-maling pusa, hindi mo naman maintindihan. Ay wari ko nung ako'y nagbukas ng vacuum ay tipas na maigit, ayaw na ayaw na ayaw niya makarinig ng sound ng vacuum. Wari ko'y pinabuksan sa akin ang pinto at siya daw'y lalabas ng kwarto. Dahil kailangan ko talagang saraduhan ang pinto ng kwarto at baka marinig ng aking anak sa kabilang kwarto ano ako'y nagbabacuum, ay tulog, ay magagalit sa aking maigi.
To.
Dahil maya-maya nga na may siya may larong football ay kailangan muna niyang matulog.
Yan
Naman ay kailangang i-vacuum dahil itong mga nakalipas na araw ay sobra naman talagang kapal ng sandstorm ay maalikabok naman talaga. Parati ko iyang ipinababacuum kay Ibrahim bago namin palitan ng kobrekama. O ay di nakita ninyo ngayon ang figura ng aking katawan. Yan lang naman aking maiipagmalaki mga kaulam, wala talagang yan lamang ang aking nakayanan. Wala na talagang ibubuga pa. At pag sa bahay naman talaga ay ganyan lamang ang aking mga suot, hindi ko na kailangan magmagarapa at kahit naman nasa sa labas ay bakan gatoong gagara.
Ay magara ka, wala man laman ang bulsa, ay pasasaan pa. Aking binakyum na rin ng ila-ilalim at nang mawala ang mga alikabok at ang mga buhok na nagkalat. At nang kakoy maya-mayang gabi, masarap-sarap naman ang tulog dahil alam kong ako'y nakapaglinis at ako'y nakapag-vacuum. Kayo gayon din mga kaulam, pag alam ninyong bagong palit ang lahat ang mga bedsheets, ang kumot, parang ikikomportableng-komportableng matulog. Kahit pasabihin natin ang ating mga kumot at saka mga punda ay hindi magkakaterno. Hindi naman talaga mga kaulam magkakaterno ang amin dahil yan ay sa ukay-ukay ko lang binili. Ay sa ukay naman, sa kailan mo pahahanapin ang katerno, baka nakuha na ng iba. Ay ako'y sa totoong buhay lamang ang aking asawa ay baka himatayin mamaya pag uwi at ako'y naglinis ng bahay. Yo'y hindi talaga siya sanay na ako'y naglilinis ng bahay dahil itong mga ginagawa kong ito mga kaulam, ito'y gawain talaga niya linggo-linggo, siya talaga ang naggaganito. Kung bakit baga naman kagabi ko pang sinabi, ay di kakoy yan, ako muna nagpahinga diyan mga kaulam at talaga ako'y nilambot na at ako'y hinapo. Ay talagang, at saka ako'y nachat dyan sa mga inay kung ano bagang nangyari na sa kanila sa airport, kung sila bagay nakalusot, kung sila bagay ano bagang nangyari na. Ay talagang mga tumpusang ito ay pinabababa ko at kababakyum ko laang. Sa bagay hindi naman siya ngayon nag-aano ng buhok dahil siya bagong gupit.
Ay pagkatapos
Tapos ko nga mga kaulam maisampay ang mga damit kong nilaban ay isinunod ko naman ang mga basahan. Ang mga basahan sa banyo, yung mga pang floor sa banyo, tapos itong pang floor dito sa kusina, ay di aking isinalang na at ang mga kung ano-ano pang mga basahan. Hindi ko na nilagyan ng downy at sayang yan naman hindi rin naman aamuyin. Ay di sabon na lamang ang aking inilagay at aking pinaandar na at kakoy ng madali at nang maisampay agad at nang matuyo at nang maibalik agad sa kanya-kanyang mga lagayan dahil wala kaming pamalit at lahat ng aming basahan ay nagtapon na kami dahil nasira na. At habang nakasalang ang ating mga basahan ay alam ko at nag-request sa akin, hindi naman nag-request ng diretsyo pero alam ko ang paboritong paborito ito ng pamilya ko, ang adobong Adidas. Napakalalaki talaga nitong nabili kong Adidas na ito, kaya kako palalambutin ko na ng malambot na malambot at ng masarap mamaya ang hapunan ng mga inay pagdating nila dito. Alam kong sila gutom na gutom.
dahil
Dahil yung inay talaga namang hindi yan nasisiyahan sa pagkain sa eroplano at saka wala nga pala kami biniling pagkain sa eroplano at sila naka Cebu Pacific. Kako'y magbaon na lamang at mahal ang pagkain, mahal ang, kaya nga sila mga walang bagahe, mga kaulam. Ang kanila lang bitbit ay hand carry dahil pag ibinili pa ng bagahe ay 5,000 naman halos, ang 20 kilos. Ay di, ayan na nga, dadamihan natin ang sibuyas at bawang at iyan lang naman talaga ang sikreto ng masarap na adobo. Lagyan din natin ng dahon ng laurel para medyo mabango-bango. Ay talaga namang isa sa pinakasikreto mga kaulam. Tinatanong nga ako ng isa kong kaibigan na alala ko, pag nagdadala ako ng pagkain sa school, paano ko daw nagagawang maraming sauce ang aking mga niluluto? Bakit daw hindi niya magawa yung mga malalapot na sauce? Ano daw bagang sauce ang aking inilalagay? Kaka hindi naman ako naglalagay ng mga sauce at ako hindi nagamit ng mga gayong mga nakapak na binibili sa supermarket. Ang sikreto lang diyan para ikay magkaroon ng malapot at maraming sauce na masarap Maggisa ka ng maraming bawang at sibuyas at kamatis kung kailangan lagyan ng kamatis. Sabawan mo ng kaunting tubig at pakuluan mo ng matagal sa mahinang apoy, ayan ay nagiging sauce na. Ayan, anang magayat ko ang bawang at kamat at sibuyas pagkakadami. Nilagyan natin ng kaunting oyster sauce at ng masarap-sarap naman ang lasa.
Ari mga kaulam.
Kayo na ang bumasa, nilagyan ko na rin, ari mahirap basahin. At nang may paiba-iba namang timpla. At pagkatapos nilagyan ko ng sesame oil. At yan para sa akin bagay, ako bagay nababanguhan diyan. Parang pakiramdam ko ako nakain ng Chinese food. Tapos damihan natin maraming maraming pamintang durog ay mas masarap. Lagyan natin ng toyo at nang mas lumasa ang alat. Isinalang ko na ng wala pang tubig para magisa ko muna ang mga sangkap at saka ang paa ng manok. Kung napansin ninyo mga kaulam, ako hindi naglalagay ng mantika.
Kung
Marami talagang lutuin dito sa bahay mga kaulam ang hindi ko ginagamitan ng mantika kahit pa ito'y gisa, kahit pa ito'y adobo. Nung magisa ko na sa mga sangkap ay nilagyan ko ng, actually ay ginawa kong 6 na tasang tubig dahil kailangan iyan ay pakuluan ng 1 oras at kalahati hanggang 2 oras para lumambot. At habang nakasalang ari naman ang aking isinunod, aking nilinis aring patasan dinis sa may katabi ng TV. Talaga namang ang anak ko, bakit oh, may letter S pa? Dahil talaga namang lahat ay gamit niya iyan, kung bakit baga ang batang iyon pag sa hihilig namang magkutkot ng kung ano-ano.
ano.
Katambak naman pagkakatapos, pero yung anak kong iyon talaga ay napakagaling din maglinis. Kaya lamang ay ang paglilinis niya ay per ano din, per mood. Kung kailan siya nasa mood, tsaka siya maglilinis ng buong bahay. Kami nga pala dyan kadami pang face mask, hindi na naman namin ginagamit. Hindi ko maintindihan kung yung bagay itatapon ko na o kung aking ikikip pa. Kung hindi ko maintindihan, isang kahon pang face mask eh, tsaka isang kahon pang gloves. Kayo gay kagaya ko rin, naaayaw ko talaga ang mga ganyang ligpitin, yung mga ganyang maliliit na abubot, yung mga ganyang tatanggalin mo pa isa-isa, tapos iyong ibabalik. Pero dahil wala tayong choice, ay kailangan natin iyang gawin. Kung pwede na nga lamang itapon ng lahat at nawala nang lilinisin, kaya la hindi talaga pwede eh. Okay, taga ninyo, nandyan na naman yung aking kamali-maling pusa. Basta't kung saan ako naroroon, siya kailangan ay naroroon din. Kailangan ay siya din ay makikialam sa akin. Ay minsan may nainit na rin ang ulo ko. Eh talaga naman sobrang kapakialamera. Ay no kaya ari nagmana sa ama o sa ina? Di yan eh kaming dalawa ay nag-uusap at siya pinaalis ko doon at kakoy siya umalis at siya naaalikabukan. Bay matigas ang ulo din naman. Kung saan din naman nagmana ng katigasan ng ulo. Oh, napansin ganin yung bago na ulit ang aking damit. Dahil kanina nga ay ako'y naka-electric fan di ay baka magtikwasan na naman. Ay ako'y mabash pa. Diyos ko po. Ay hindi ko alam ang aking isasagot sa mga basher kapag nakitaan ako ng pante. Ay ako pa naman pag nasa bahay ang isinusuot ko yung mga lumang-luma na, yung mga patapon na at yung aking mga bago ay di pag ako'y papasok laang sa trabaho O, di narinig ngayon ninyo ang aking sekreto sa aking mga panloob. Ano ang haba ng vlog kong ito? Talaga ako'y pagod ng mag-voice over. Masakit na aking ulo ay tsaka masakit na aking panga sa kaiimek. Yan yata mga patungang iya, may isang taong hindi namin nalinisan. Bayga ito yung inamang kadumi. Mahigpit ang alikabok. Mahigpit ang buhok ng pusa. Hindi ko maintindihan kung bakit abot doon ang buhok ng pusa. Siguro dahil napapayar ng electric fan. Ay talaga namang ako'y napakabagal ko pa namang kumilos.